Ayan mga bro, mga sis, maggata tayo na saging saba at saka kamuting bagin, gabi at saka kamuting kahoy. Ayan ang nyug. Ayan ang aming merienda ngayong agahan ng aking trabahante. Ayan, nahiwa ko na yung saging. Hmm. Hiwain ko naman yung kamuting bagin, gabi at saka kamuting kahoy. Dalawang kamuting kahoy, dalawang gabi, isang kamuting bagin. Ayan naman ang kamuting bagin. Hiniwa ko na. Hmm. Ayan. Tapos susunod ko yung, yung gabi at saka kamuting kahoy. Yung gabi. Ayan, nahiwa ko na. Susunod ko na yung kamuting kahoy. Yung kamuting kahoy. Nahiwa ko na. Yan. Ngayon pagsama-samahin ko na ilagay sa isang kaldero at yung pangalawang gata ang una kong isa lang. Dapat lagyan ko ng malagkit. May malagkit kami kaya lang ka. Chachampurado ko lang kaninang umaga. Kaya puro na lang tong mga ganitong kamuting kahoy, kamuting ga, kamuting bagin, gabi at saka saging saba igagata ko. Lagyan ng sukal. Yung unang gata is piso. Tapos magpangalawang gata ako. Ayan. Yan ang ipang palambot ko sa mga duma. Sa saging, sa gabi, sa kamuting kahoy, sa kamuting bagin niya lang. Ipampalambot ko yung pangalawang gata. Dapat may pandansina o anis. E ayaw ni Bunso. Kaya yan lang. Wala, asukal lang to. Ayaw rin niya ng vanilya. Hmm. Pipigain ko muna yung pangalawang gata para isalang ko na. Na. Hindi ko na nabidyuhan ang pangalawang gata. Ayan na, inihalo ko na sa saging saba, kamuting bagin, kamuting kahoy, at saka gabi. Yan. Panghuli yung espisong gata. Tapos lalagyan ko to ng asukal. Yung one fourth na asukal, hatiin ko yun. Tapos, kalahating kutsaritang asin para yung tamis niya mangingibabaw. Yan. May ginataan ako, pangmerienda ng aming trabahador naming lahat. Tinibunso. Mm.
Huwag mo nang halo-haluin para hindi madurog yung mga saging at saka kamuting kahoy, lahat sila hindi madudurog. Kuluin muna. Ayan na ang asukal. Nilagay ko na kasi kulong-kulo na yung unang gata at saka luto na yung mga ano, saging, kamuting kahoy, gabi, kabagin, yan. Ngayon, ilagay ko naman yung pure espisong gata. Una bang kupos? Ano tawag nito sa ano, Tagalog? Basta yung espisong gata. Kasi ako mismo nagagata, ayaw ko nang binibili na ano. Kasi may ano na yung chemical. Hmm. Yan. Kukuluin ko na to. Yan, takpan ko muna. May merienda na kami ng agahan. Saka si Bronaldi at si Kuya Bay, yung manggagawa. May punso. O, diba? Marami na. Siguro may apat na anim na serving ito. Yan. Kuluin ko muna. Tikman kung matamis na. Pangitin yung sobrang tamis. Kailangan sakto lang ang tamis. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber, viewer. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share. Comment po, pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. Ito na po, luto na. Sakto lang ang tamis. Yan. Hmm, pangmerienda ng agahan. Pag hindi pa naubos, di merienda din ng hapunan ni Bronaldi at saka ni Kuya Bay. Yan. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo. Bigla na lang pong nabuhos ng malakas na ulan. Bye. God bless you more. I love you all. Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ibang bansa, babawi na lang po ako. Yan. Pag ano na, busy-busy pa po kami. <laughs> Bye. God bless.